Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Mercy. Nasa 18 taong gulang na. Dalawa lang kaming magkapatid ni Ate Sofia at 5 taon ang agwat ng edad nito sa akin. Lumaki nga pala kaming magkasundo ni Ate. Kaya bata pa lang ako ay idolo ko na ito. Palibhasa ay maganda at matalino siya. Bagay na wala yata ako. Iniisip ko nga noon na baka ampon o napulot lang nila ako sa kalye. Pero nang sabihin ng mga magulang namin na anak talaga nila ako, ay naniwala naman ako. Ayon kasi sa kanila, ay nagmana raw ako sa mga magulang ni Papa na medyo may kaitiman ng balat. Bukod doon ay nakuha ko rin daw ang itsura nito. Kung kaya't malayo ang itsura ko sa kanila. Ganun pa man, sa kabila nun ay hindi ko naman naramdaman sa aming mga magulang na kakaiba ko sa kanila. Dahil kung tutuusin ay pareho naman ang trato nila sa amin ni ate. Ngunit pagdating sa ibang tao ay hindi parehas ang tingin sa amin ng mga ito. Lalo na't nang sumali ng beauty contest si Ate Sofia. Simula nang makilala si Ate Sofia ng marami, ay doon na rin nagsimula ang kalbaryo sa buhay ko. Hindi ko kasi maiwasan noon na palagi kaming maikumpara ni ate. Dahil nga sa dadalawa lang kaming magkapatid nito. At kahit nasa murang edad pa ako noon, ay ramdam ko ang sakit ng mga sinasabi nila sa akin. Kaya naman, nang magdalaga na ako, ay kung ano-ano talagang beauty products ang ginamit ko. Nang sa ganon ay hindi naman mahuli ang itsura ko kay ate. Sa awa naman ng Diyos ay naging epektibo ang lahat ng mga ginamit ko. Kung kaya't, nang tumungtong na ako sa edad na 15 anyos, ay talaga namang malaki ang pinagbago ng itsura ko. Hindi na nga rin ako noon nabubuli ng mga kaklase ko. Dahil talaga namang gumanda na ako. Hindi nga lang kasing ganda ni ate. Pero ayos na rin yon. Sapagkat kahit papano ay maayos na ang itsura ko.
Nang magkolehiyo si ate ay napalayo na ito sa amin. Pinili kasi niyang mag-aral sa syudad na pinayagan naman ng aming mga magulang. Wala raw kasi sa lugar namin ang kursong gusto niyang kuhanin. Kung kaya't hinayaan lang siya ng mga ito. Ngunit imbes namang makatapos siya ng pag-aaral doon, ay nagulat na lang kami nang umuwi itong may kasama ng lalaki. Noong una ay buong akala ko nga na nobyo pa lang niya ito. Pero nang sabihin niya sa amin na nagdadalang tao na raw siya, ay halos hindi naman na kami nakakibo nila Papa. Wala namang nagawa noon ang aming mga magulang, kundi tanggapin ang sitwasyong iyon ni ate. Kahit pa nga ang totoo ay ramdam ko ang sama ng loob nila sa ginawa ni ate. Ganun pa man, sa kabila naman noon ay nakita ko kung paano nila tanggapin ang lalaking kasama ni ate. Lalo na nang sabihin nitong handa naman daw niyang panagutan ito. Kaya naman bago pa mahalata ang tiyan ni ate, ay napagkasunduan na nilang magpakasal agad. Pumayag naman ang dalawang panig. Kung kaya't mabilis na naproseso ang kanilang kasal. Ngunit pagkatapos noon ay iniwanan na kami ng tuluyan ni ate at sumama na ito sa kanyang asawa. Magmula naman noon ay parang lumungkot ang bahay namin. Lalo na sa tuwing kumakain kami. Nasanay kasi kaming kumain ng magkakasabay na apat. Pero ngayong wala na si ate ay tatatlo na lang kami. Subalit sa paglipas naman ng mga araw ay naging maayos pa rin ang lahat sa amin. Hanggang sa nasanay na rin kami na hindi kasama si Ate Sofia. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay bigla na lang na may gugulantang sa akin. Isang pangyayari na babago sa buhay ko at sa aming magkapatid. Isang araw, habang ako ay papasok na sana, nang biglang ay marinig akong tumatawag sa akin mula sa labas ng aming gate. Mercy! Mercy! Rinig kong hiyaw ng aming kapitbahay. Agad naman akong lumabas nang marinig iyon. At nang sabihin nito ang balita, ay halos manigas ako sa aking pagkakatayo.
Yung mga magulang mo, isinugod sa hospital. Nabangga kasi yung tricycle na sinasakyan nila. Anya nito sa akin. Noong mga sandaling yon ay hindi ko alam ang aking gagawin. Para bang bigla akong nawala sa aking wisyo at hindi malaman ang gagawin. Naramdaman ko na nga lang na hinawakan ni Aling Sally ang aking kamay. Sabay hila sa akin ito papunta sa hospital. Para lang naman akong bata noon na sumunod dito. Ngunit pagdating sa hospital ay halos hindi ako makapaniwala sa aking nasaksihan. Kitang-kita ko kasi kung paano isurvive sila ng doktor. Pero sa kasamaang palad ay pareho silang hindi nakaligtas dahil malala raw ang pagkakatama ng mga ito sa ulo. Kaya naman dahil doon ay naiyak na lang ako. Hanggang sa tawagan ko na nga si ate upang ibalita iyon sa kanya. Dali-dali naman itong pumunta sa hospital. At sa unang pagkakakita ko muli rito, ay para bang ang laki-laki ng pinagbago nito. Tingin ko kasi rito ay pumayat siya. Bukod doon ay para bang nawala na ang pagiging palaayos niya sa kanyang sarili. Kung sa bagay, naisip ko rin noon na baka dahil yon sa paglilihi niya. Kaya't hindi ko na lang din pinansin pa yon. Ate, iniwan na tayo nila mama at papa. Hagulgol ko rito nang lapitan niya ako. Umiyak lang din naman ito at saka humingi ng tawad sa aming mga magulang. Alam daw kasi niya na magpahanggang ngayon ay masama pa ang loob ng mga ito sa kanya. At ang masakit pa doon ay hindi man lang daw siya nagkaroon ng pagkakataon na humingi ng tawad nung nabubuhay pa ang mga ito. Sapagkat mas pinili na lang daw niyang manahimik at sumama sa asawa niyang si Ricky. Pagkatapos namang ilibing sila mama at papa, ay kinausap ako ni ate na kung pwede raw ay sa bahay na lang namin sila tumira. Hindi ko naman ito tinutulan dahil alam kong mas matutuwa doon ang aming mga magulang. Bukod doon ay may kalakihan din naman ang aming bahay para sa aming dalawa. Kung kaya't nagpasalamat pa ako kay ate dahil mas ginusto niyang samahan ako.
Nang mawala naman ang aming mga magulang, ay halos wala itong naitabing pera para sa amin, kundi ang bahay at lupa lang na tinitirhan namin. Kaya naman kinailangan ko tuloy na mag-working student. Nang sa ganon ay makatapos ako ng pag-aaral. Ayoko rin naman kasing umasa pa kay ate dahil may sarili na itong pamilya. Isa pa ay parang hindi ko gusto ang asawa nitong si Ricky, sapagkat nararamdaman kong parang may ugali itong hindi maganda. Kaya kahit ayaw akong payagan ni ate na magtrabaho, ay hindi ako nagpapigil dito. Bagkos ay pinatunayan ko sa kanya na kaya ko nang tumayo sa sarili kong paa. Sa tulong naman ng aming professor ay nakahanap agad ako ng trabaho. Doon pa mismo sa eskwelahan na pinapasukan ko. Inirekomenda kasi ko nito bilang taga-ayos ng mga libro sa library. At maswerte naman akong tinanggap doon. Kaya naman sa tuwing may bakante akong oras, ay doon ako naglalagi para magtrabaho. Yun nga lang ay halos gabi na rin ako kung makauwi. Sa totoo lang, simula nang mawala ang aming mga magulang, ay malaki ang naging epekto nun sa akin. Ganun pa man, nagpapasalamat pa rin naman ako sa itaas. Dahil kahit na ganun ang sitwasyon ko ngayon, ay may mga tao pa rin tumutulong sa akin. Subalit nang makasama ko si ate at ang asawa nito sa aming bahay, ay para bang nawala na ako ng katahimikan doon. Sapagkat sa araw-araw na nagdaan, ay palagi na lang itong nag-aaway. Kung minsan ay napagbubuhatan pa nga si ate ng kamay ng kanyang asawa. Pero wala naman itong ginagawa. Kaya nang hindi na ako makatiis, ay ako na mismo ang sumita sa kanyang asawa. Ngunit imbes na ma-appreciate iyon ni ate, ay sa akin pa ito nagalit. Wala daw akong karapatan na maghimasok sa relasyon nilang mag-asawa, kahit pa sinasaktan siya nito. Kaya naman simula noon ay hindi ko na sila pinakialaman pa. Hanggang sa malaman ko na lang na nag-uuwi na pala ng ibang babae si Kuya Ricky.
Nang malaman ko yun ay agad kong kinumpronta si ate. Ngunit tila tulala lang ito sa lahat ng mga nangyayari sa buhay niya. Kaya naman kinausap ko si Kuya Ricky. Ngunit imbes na makinig sa akin ito, ay pinagtawanan lang niya ako. Sinabi pa nito na kaya raw nag-uuwi siya ng babae ay dahil malaki na ang tiyan ni ate. At ang masakit pa doon ay gusto pa nitong isubstitute ako kay ate. Kaya dahil sa sinabi niyang yon ay hindi ko na ito napigilang sampalin. Gaganti pa nga sana ito. Pero mabuti na lang ay nakahawak ako ng pamalo, dahilan para matigilan ito. Kaya naman umalis na lang ito ng bahay at kinagabihan na ng umuwi. Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Nakuha mo pang bumalik. Anya ko rito. Bakit? Ano bang pakialam mo? Kung yung ate mo nga, hindi ako pinapalayas eh. Wika naman ito sa akin. Tumigil na nga kayong dalawa. Gabing-gabi na eh, nag-aaway pa kayo. Pahayag naman ni ate. Wala naman akong nagawa nun kundi pumasok na lang sa aking kwarto at hayaan sila ni ate. Sa totoo lang ay gusto ko na nga sana nun na umalis na lang ng bahay para matahimik ako. Pero ayoko namang iwanan sa ganong sitwasyon si ate dahil ito na lang ang natitirang pamilya ko. Bukod doon ay natatakot rin ako na baka ano na lang ang gawin sa kanya ni Kuya Ricky kapag wala na ako sa bahay. Kaya naman, kahit mahirap ang sitwasyon namin, ay tiniis ko na lang, alang-alang sa aking kapatid. Subalit sa pagdaan pa ng mga araw, ay mas lalong nagiging mahirap ang sitwasyon naming tatlo. Lalo na't sa tuwing natutulog ako, ay para bang may kung anong ingay akong naririnig. Kaya naman nang hindi na ako nakatiis, ay nilabas ko na iyon. At sobra talaga akong nagulat nang masaksihan ko ang kasamaang ginagawa ni Kuya Ricky kay ate. Nang mga oras na yon ay hindi na ako nakapagpigil pa. Kumuha ko ng isang pamalo at pinalo ko ito sa katawan. Dahil naman sa kalasingan nito, ay agad siyang nakatulog. Kaya't hindi na rin niya namalayan pa na dinala na siya ng mga tanod sa presinto.
Isinugod naman namin si ate sa hospital dahil dinudugo na ito. At nung mga sandaling yun ay doon na lang din namin napag-alaman na kabwanan na pala niya. Sobra talaga akong naawa nun kay ate dahil sa hirap na pinagdaanan niya sa kanyang asawa. Mabuti na nga lang ay tuluyan nang nakulong nun si Kuya Ricky dahil gumagamit pala ito ng ipinagbabawal na gamot. Kaya buhat nun ay natahimik na ang buhay naming magkapatid. Kahit pa nga alam kong mahirap para kay ate ang nangyari sa kanya. Ganun pa man, sa tulong naman ng iba naming kamag-anak, ay unti-unti rin kaming naka-move on. Hanggang sa naging maayos na ang lahat sa amin ni ate. Unti-unti ring natanggap ni ate ang masakit na nangyari sa kanya. At para sa anak niya ay pinilit niyang bumangon at lumaban. Hanggang sa maibalik na rin niya ang dating siya. Kaya naman nang maging okay na ito, ay doon lang siya humingi ng tawad sa akin. At syempre, nagpasalamat na rin sa hindi ko pag-iwan sa kanya. Bilang kapatid naman niya, ay nangako ako rito na kahit ano ka kung mangyari, ay hindi ko sila iiwanan ng aking pamangkin. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Mercy at ito ang kwento ng buhay ko.